Hello guys, this is your host Freddy Filipino sa America Vlog. Uh, today's date is, dyan sa Pilipinas, maaaring November fifteen na, twenty twenty-three. Dito ay November fourteen, twenty twenty-three. Okay, Tuesday. Diyan o, pag uh, dumating na yan dyan sa inyo ay Wednesday na. Ang uh, kung hindi pa kayo nakasubscribe, pakisubscribe na lang po at magbigay kayo ng big likes at kung pwede, maglagay din ho kayo ng comment tungkol sa mainit na balitang ito. Si ex-President Rodrigo Duterte na report na nangangamba sa pansamantalang paglaya ni Secretary Leila de Lima at maging ang mga D D S. Ano ba yung mga D D S? Ang D D S ay Davao Death Squad. Davao Death Squad. Yan ang problema ni ni ex-President uh, Rodrigo Roa Duterte na nangangamba kasi baka kasi ito ay nangyari sa administrasyon at kaumpisa pa lang ni ating Pangulong Bongbong uh, Marcos Junior na kasalukuyan maaaring sa sandaling ito ay narito na sa Amerika. Yan ho. Kaya pasalamat tayo sa ating Pangulong uh, Bongbong Marcos Junior at nagkakaroon na ng demokrasya at separate powers, uh, executive, legislative, and judiciary. Judicial, okay? Hindi ay nakikialam ang ating Pangulo dyan. Uh, yan ay ginagalang na ating Pangulo, uh, Bongbong Marcos Junior as a professional uh, ex- chief executive dyan sa Pilipinas. Hindi katulad nung nangyari kay uh, Digong Duterte for the past six years. Dinidiktahan niya ang hurid ang uh, judiciary, ang Kongreso. Ha? Yan ang kanyang ginagawa. Diktador na presidente yang si Rodrigo Roa Duterte at kampi sa China. Ayaw niya sa, sa Amerika dahil ang kanyang visa ay denied. Yan ang dahilan po. Sinasabi ko sa inyo, ang kanyang visa dito sa Amerika denied. Kaya hindi siya pumunta rito at galit na galit siya sa Amerika. Ngayon, sa pagkakarelease ng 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 uh, ni Senator Leila de Lima, kasi mga senador dito, eh, may request sila nung ma-appeal sila na palayain na si Secretary Leila de Lima. Ito na kanilang release. Official ito. Ah, on the release of former Philippine former Senator de Lima.
It is a press statement. Babasahin ko lang po. Uh, as of November thirteenth, two thousand twenty-three, the United States welcomed former Philippine Senator Leila de Lima released on bail after nearly seven years of detention on politically motivated drug cases. The United States urged the Philippines to resolve the remaining case and, and, uh, against her in a manner that is consistent with its international human rights obligation and commitments. Yan lang ho isa sa mga nagpalabas ng press, press release ang Secretary of State. Alam naman niyo ako, under President Joe Biden. At ang Pilipinas ay officially announced by President Joe Biden as a family of the United States. And that's the reason why third time na ho, narito na ang ating Pangulo, President Bongbong Marcos Junior Kaya maaaring, ewan ko kung ano maaaring mangyari, baka susunod eh, ma- ma- mabulaga na lang kayo dyan sa Pilipinas ng I C C ay nasa loob na ng Pilipinas. Sa nangyayari yan. Maski na ang Department of Justice dyan ay sumang-ayon sa pagpapalaya dito sa kay Secretary Leila de Lima. Kaya kayo mga D D S dyan sa Pilipinas, ninenervous ba kayo? Yan. Dahil sa ginawa ng, ng ni uh, dating Pangulong Rodrigo Duterte na doon sa China, sinabi niya na galit na galit siya sa Amerika. Yan o isang issue. At dumikit siya sa Russia at sa China. Hindi sa Amerika. Ano nangyari? Ang economy natin bumagsak. Tapos isisihin nyo kay President Bongbong Marcos Junior twelve point nine trillion pesos ang iniwan ni uh, ex-President Rodrigo Duterte, Duterte kay President Bongbong Marcos Junior At ngayon, eh, puno, puro kalokohan ang ginagawa ng mga Pilipino na D D S at kampi kay Duterte na sinisisi niyo si President Bongbong Marcos Junior Samantalang ang economy ng Pilipinas ay umaangat na ngayon. Okay? Maraming salamat po sa pag, uh, pag, pag, panonood nyo at pakikinig. At sana mamulat na ang mga Pilipino dyan sa Pilipinas na yakapin ang demokrasya, itakwil ang komunista.
Maganda ang idudulot ng uh, demokrasya sa Pilipinas. Kaya ho tayo ay merong batas dyan na dapat sundin. Respect the law, uphold the law. Yan ho ang, ang ano ni ating Presidente Bongbong Marcos Junior Balance ang, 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 ang democracy dyan sa Pilipinas. Kaya pasalamat tayo, nandiyan ang Amerika at hindi tayo mabuli-buli basta ng China. Tatatakot sila. Ang balita ko, susunod sa West Philippine Sea, kasama na ang barko ng Amerika. Para hindi tayo nabubuling masyado. Okay? Ito ang inyong lingkod, uh, Freddy, uh, Freddy sa Facebook at Pilipino sa America vlog in YouTube. Okay? Till my next vlog, in God we trust, never hold your peace.